Oh, nandito ka na naman. Siyempre, chismosa ka, di ba? So, at dahil chismosa ka, eto na nga. Ngayon naman, merong nagtitrending na isang content creator. Isang malaking content creator. As in, malaki siya. Charis. <laughs> I mean, famous kasi talaga siya. And yung video niya na ito is umani ng iba't ibang reaction sa mga kapwa niya malalaking content creator. Ah, yung iba disappointed sa ginawa niya. At syempre, ano pa nga bang asahan mo kapag ka nag-viral ang isang video? Syempre, asahan mo dyan, maglilitawan niya mga chismosa, mga bida-bida, at ang mga perpektong tao na walang nagawang pagkakamali sa mundong ito. Na katulad mo. Natin pala, kasama ako dun. <laughs> And sa palagay ko, mas nabash siya dun sa nasa harapan siya ng pagkainan, tapos nagmumura siya. 'Di ba? Nasa harap ka nga naman ng pagkain, tapos nagmumura ka. So, dun talaga siguro siya hindi nagustuhan ng ibang mga viewers. So, para makarelate ka sa video na to, nandito ang ilan sa mga video clips niya. Ikaw na ang bahalang manood. Eto na, ha? Kasi chismosa ka.
Hello guys! So nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop.
Yes.
Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang nadara.
Wow! And what's that?
Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Ba- ang P W D kasi, person with diabetes. <laughs> Bawal, bawal yung sobrang tamis.
Wala akong diabetes.
Ay, sorry. Bawal kasi sila matatamis.
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Puta. Fairness.
Wala. <laughs> Consistent.
Consistent. <laughs> Hindi masarap. It's the cashew for me.
Naman, ang labag din. So far.
Ang dami nyo dyan, walang masarap ni isa sa inyo.
Di ba ba't ganyan reaction mo?
Japanese restaurant to nang titrip. Ano to, be? Japanese curry daw. Ketchup lang yan. Ito, ito, ito. Ramen. Sabaw ng toge yan. Ay, putang ina nyo. Nagtikrave pa naman ako. Ang ina ramen pinunta ko dito. Hindi lang ako be. Ano to? Ang ina niyo. Nakaka-